Matagal na daw hindi bet ng pamilya ni Kim Chiu si Xian Lim. How true kaya ang chika na hindi lang pala mga kaibigan ni Kim Chiu ang may ayaw kay Xian Lim, kundi ang maging kanyang pamilya. Ayon sa last episode ng Cristy Ferminute nitong Lunes, December twenty-five, ay bahagi ng kolumnista na maging ang pamilya pala ng kapamilya A-lister ay hindi bet ang kapuso actor. May source akong nakausap. Medyo may kalaliman ang kwento. Matagal na pala hindi pabor ang pamilya ni Kim Chiu dito kay Xian Lim, pagbabahagi ni Cristy. Mayroon daw napanood si Romel Chika na interview sa actor-director kung saan tinanong siya kung kamusta ang relasyon niya sa pamilya ng dalaga. At halata raw sa mukha nito na hindi alam kung paano sasagutin ang tanong. Maging ang taga-suporta raw ni Kim ay ayaw rin kay Xian dahil nakikita ng mga ito na tila walang planong binata sa kanilang future ni Kim. Chika ni Cristy, ang mga chikang ayaw ng mga kaibigan ni Kim sa actor ay alam na niya, ngunit ngayon lang niya napag-alamang maging ang pamilya ng dalaga ay tutol sa binata. Matatandaan itong Sabado, December twenty-three, tuluyan nang isinapubliko ni Kim na hiwalay na sila ni Xian. Twelve years rin ang tinagal ng relasyon ng dalawa bago ito tuluyan nagtapos ngayong taon. Wala namang binanggit na iba pang detalye sina Kim at Xian ukol sa kanilang paghihiwalay at mukhang maayos rin naman ang kanilang paghihiwalay. Base na rin sa naging palitan nila ng mensahe sa social media noong Sabado. Kinumpirma ni Kim Chiu na tinuldukan na nila ni Xian Lim ang labindalawang taon nilang relasyon. Noon pa lang November twenty twenty-three ay marami ng clues ang kanilang hiwalayan. Nariyan ang maraming tukso ng mga co-host ni Kim sa It's Showtime. At tinanggal na rin ni Xian sa kanyang YouTube channel ang mga video na kasama si Kim. Nakilala si Kim na maging big winner ito sa unang season ng Pinoy Big Brother, ten Edition one noong two thousand six. Dito ay na-meet niya ang magiging unang ka-love team niya, si Gerald Anderson. Sunod-sunod ang hit T V shows at series ni Kim at Gerald, na binansagang Kimerald, at nangyaring nagkamabutihan din sila in real life. Naputol ito nang maging public ang kanilang hiwalayan noong two thousand ten. Sa panayam kay Kim noong two thousand fifteen, kinumpirma nitong si Gerald ay nag-cheat kaya sila naghiwalay. Unang nakilala si Xian sa larangan ng showbiz na nagbida siya sa katorse, ang primetime teleserye pinagbidahan ni Erich Gonzales noong two thousand nine.
Noong two thousand eleven, nagsimula ang tambalan ni na Kim at Xian. My Binondo Girl, isang primetime teleserye tungkol sa buhay ng Chinese Filipinos. Mukhang sumugal ang Kapamilya Network na makakahanap agad ng kapalit sa nasirang KimRiel Love Team. Noong una, gusto ng fans ni Kim na ipareha ang kanilang idolo kay Mateo, hanggang mabunyag na may relasyon ang Cebuanong aktor kay Maja, na kaibigan ni Kim. Dahil dito, na-develop sa romantic comedy series ang kimxian o Kimxi Tandem. Nagustuhan ng fans ang contrast ng characters ng dalawa. Mabait at sweet ang character ni Kim na si Jade, habang masungit at aloof ang character ni Xian na si Andy. two thousand twelve, umere ang huling episode ng My Binondo Girl noong January twenty twelve. Ngunit kahit natapos na ang serye, ay patuloy ang bali-balita nagkakamabutihan ang dalawang lead stars of the seat. Noong June ng twenty twelve ay namataan umano ang dalawang nagsisimba sa Baclaran Church. Tila family bonding dahil kasama raw nila ang ate ni Kim. two thousand thirteen, natuwa naman ang fans noong two thousand thirteen nang malaman ang development ng love team na Kimxi. Sa July twenty thirteen episode ng Kris T V, ang dating morning talk show ni Kris Aquino, inamin ng dalawa na may exclusivity na ang kanilang dating life, kahit wala pa silang label dito. twenty fifteen. Noong April twenty fifteen naman ay sumikat ang kanta ni Kim na pinamagatang Mister Right. Marami ang natuwa sa lyrics nitong, Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba, love of my life? Ikaw nga ba ang icing sa ibabaw ng cupcake ko? Sinagot ni Xian ang ganoon ring tanong sa presscon nito ng isang show endorsement. Siya nga ba si Mister Right? Ang makahulugan nitong tugon. Feeling ko naman kung nasasabi naman niya na ako si Mister Right, parang feel na feel ko din naman yon. twenty sixteen, The Story of Us. Noong twenty sixteen ay pinalabas ang pangatlong teleserye pinagbidahan ng Kimxi Tandem. Ito ang The Story of Us, na sa primetime block pa rin pinapalabas. Ang romance drama ay nagsimulang umere noong February twenty sixteen. twenty seventeen, Breakup Rumors. Noong twenty seventeen, unang lumitaw ang alangasngas na may hiwalayang nagaganap sa Kimxi. Napansin kasi ng fans na hindi na naging showy si Xian sa pag-imbita kay Kim sa Star Magic Ball ng taong yon. Nawala raw ang mga paandar, di katulad noong mga nakaraang taon. Lumalabas ding may mga di sila pagkakaintindihan dahil sa kani-kanilang busy schedules. Ngunit pinutol ng beautiful couple ang chismis nang sabay silang dumating sa ball.
twenty eighteen, Eurotrip and the Real Score. Sa simula naman ng twenty eighteen ay patuloy na nagpakita ng sweetness sa publiko ang Kimxi tandem. Shinare pa nila sa fans sa mga larawan at video ng trip nila sa Europe. twenty nineteen, finally open and honest. Natuwa naman si Xian na matapos ng maraming taon, ay maaari na nilang ikwento sa publiko ang totoo sa kanila ni Kim. twenty twenty, Xian stands by Kim. Sa kasagsagan ng pandemya noong May eight, twenty twenty, matatanda ang nasangkot sa matinding batikos si Kim dahil sa kanyang pahayag na sa classroom may batas, bawal lumabas. twenty twenty-one, How They Become Official. Noong twenty twenty-one ay kinuwento ni Kimxi sa isang vlog ang simula ng kanilang romantic relationship. twenty twenty-three, Calling It Quits. Hanggang sa ngayon twenty twenty-three ay umugo muli ang balibalitang may hiwalayang naganap sa Kimxi tandem. Malamang ay nagsimula ang usap-usapan noong November twenty twenty-three. Dahil binibiro na nga si Kim ng co-host at sa It's Showtime tungkol sa relationship problems. May usap-usapan din nagkakamabutihan umano sila.